Hatid lang ako mga kababy love. I-continue natin yung luto <laughs> natin. Iniwan natin. Nagmamadali itong Alexandrang to. Excited! First day of school. Pakaarte. Excited na madilim pa eh. Samantalang dati, "Mami, madilim pa." Ngayon, arte-arte. Talaga nga namang excited eh. Lagyan na natin yung patatas. Ayan. Uli natin yung bell pepper kasi para hindi masyadong malabog. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin ng Magic Sarap. Konti lang para hindi masyadong ano. Tapos konting asin. Para hindi masyadong maalat. Halo-haloin natin ng konti. Konti lang ang niluluto ko mga kababy love kasi para araw-araw bago. Kasi itong mga to may kasalanan sa buhay nila. Kaya gusto nila araw-araw ay iba ang ulam. Tatatlo lang kasi kami. Si Tana naman, egg-egg lang yun. Itlog, itlog, itlog. Kaya ano. <clears throat> Yan ang gawain ko na naman, back to normal. Hahatid, luluto. Tapos si Tana, paggising ni Tana, si Tana naman. Malamig sa labas, kaya nag-jacket ako. Pero maya-maya, tatanggalin ko na to. Antay lang natin yung ating caldereta na maluto. Para lipstick, lipstick tayo, konti lang. Konti lang. Yan. Antayin lang natin na kumulo para mailagay natin ang bell pepper. Tapos maya-maya ka-baby love, matutulog ako ulit kasi 1 AM na ako natulog.
Kulang na kulang ang tulog namin. Kahit si Alex, 2:00 na yata. Late kami pareho tulog mag-ina. Kasabi-sabi ko pa lang kay Alex, Alex, gumising, ano ka na, matulog ka na kasi aga ng gising. Pero parehas kami hindi makatulog. Kasi si Alex nakikikwarto sa akin. Takot yun mag-isa, at saka takot maglinis ng kwarto niya, kaya nakikikwarto lang yun sa akin. Pero pag nandiyan ang ate Strawberry niya, yun, natututo siyang mag-isa dun sa kwarto niya. Ayan, antayin lang natin magkumulo siya. Tapos, akyat na tayo. Titikman pala natin, kakain tayo konti para maka-inom na ako ng gamot ko. Sa mga hindi nakakaalam, may maintenance pala ako. Araw-araw, high blood kasi ako. Araw-araw yun, naglo-losartan ako or amlodipine. Dalawa yun dati, pero ngayon iniisa ko na lang kasi napapagod na yung bunganga ko uminom ng dalawa. Dapat yun morning at saka gabi. Pero ginagawa ko na lang na isa. Okay naman na ang BP ko, normal na. Di katulad dati na 200 over 100. Ngayon okay na, 120 over 80. Okay na siya. Nag-okay na yung BP ko. Hindi na ako nagpapaka-stress. Dati kasi sobrang stress ko sa mga anak ko, sa asawa ko, sa ex ko. Hinayaan ko na siya. Masaya naman na yata siya sa kabit niya. Galit na galit na. <laughs> Ano na may kabit siya, eh, totoo naman. Nahayaan ko lahat ng bintang niya, baliktad. Siya pala ang meron. Kaya ako kung meron ako, hindi ako mag-i-stay dito sa bahay na to. Diba? Bakit ako mag-i-stay dito kung meron na akong iba, eh, diba? Oh, 9 years na siyang nag-a-abroad. <clears throat> Meron ba? May ebidensya ka ba? Labas mo. Ang kapitbahay ko eh, kamping-kampi sa biyanan kong ano eh. Anak naman pala niya. Anak naman pala niya gumagawa ng himala. Ay, hinayaan ko lang, basta magsuporta siya. Kung hindi, magkikita kami sa Tulfo. <laughs> Sa POEA pa lang, irereklamo ko na siya pag hindi siya nagsuporta. Kasal po ako. Kasal kami, kaya may karapatan ako. Legal wife ako eh. Sa lahat ng bashers ko, sorry. Pinapadalhan ako buwan-buwan. Hindi ako pinababayaan kasi kasal ako. Takot siyang maireklamo.
Kaya hindi ko kailangang magpaliwanag sa kanila o sa inyo. Wala akong pakialam sa inyo kasi <clears throat> araw-araw naman masarap ang kinakain namin. Hindi naman kami pinababayaan. Yung bahay ko bayad. Kaya wala naman problema sa akin. Yun nga ang sabi na pag nagloko, hayaan mo lang. Basta may monthly allowance ka, walang problema yun. Basta kami, sapat ang kinakain namin. Hindi naman kami nagugutuman. Okay na sa akin yun. May bahay kami. May financial kami buwan-buwan. Kaya kita mo kahit ako magtrabaho, relax-relax lang ako dito. <laughs> Wala alaga kasi mayroon naman kami buwan-buwan eh. Hindi naman pinababayaan. Ayos na yun. Walang problema yun. Lalaki lang siya. Ayan, kulo-kulo-kulo na siya. Lagyan na natin ng bell pepper natin. Ilagay na natin. Lasa naman na. Ano pa bang kulang? Okay na naman na. Palalambutin na lang yung mga gulay-gulay. May nakasaing na si King. Palalambutin na lang natin. Takpan natin para diba? Yan ang buhay natin araw-araw. Nanaba na nga ako kasi nakamove on na ako. Dati ang payat ko eh. Pero ngayon okay na. Nakamove on na ako kasi pag hindi ka nag-move on, mananatili kang masasaktan. Kaya move on na tayo. Pero ayokong mag-asawa ng Pinoy. <laughs> Kaya nananawagan ako sa mga ano, gusto ko sana mag-apam. Kaso lang wala naman akong ano yung puro bastos. <laughs> Sana may matagpuan akong hindi bastos para ayoko kasi ng gano'n. Naghahanap ako ng mapapangasawa pero hindi yung babastusin ka lang sa online. Gusto ko yung rerespeto ka, tatanggapin ka kung sino ka. Hindi yung ano lang ang gusto nila.
Sa Pinoy naman ayoko kasi basta. <laughs> Sa mind ko, nasa utak ko kasi cheater ang mga Pinoy eh. Hindi naman lahat, kaso lang ewan, Pinoy yung asawa ko eh, yung ex ko eh, kaya nasa mindset ko, lolokohin niya na naman ako. Diba? Kaya pasensya na, nagmo-move on na rin. Ayoko nang pabigla-bigla kasi at least siya lang nagloloko. Ako hindi. Bahala siya. Kung anong bintang niya, eh, paniwalaan niya lang yung nanay niya. Isa ring bugok yun eh. Imbis na igalang ko siya eh. Sige na mga kababy love, nagagalit na naman ako. Ay, sira ang ganda natin. Bye-bye. Mamaya ulit. Ayokong magalit.